Alamin natin ang mga naging reaksyon ng mga M Cs sa ginawa ni E J Power. So tara. Na-upload na nga ang labang Shehyee versus E J Power at grabe ang pinakita ng dalawa, pero ibang E J Power ang lumabas, sobrang dark. Dahil nga dito, inalam natin ang reaksyon ng mga M Cs sa ginawa na yon ni E J Power.
Sa mga batang nanonood dyan, para sa sarili nyo tong kaligtasan. Panoorin nyo kapag tulog na magulang nyo tapos yung volume pakihinaan. Kasi malaki daw yung kitaan sa live. Yan yung aking nabalitaan. Pwes magla-livestream din ako ngayong gabi. Sa dark web nga lang. Mas malala pa to sa Visconti at Dacer Corbito. Dahil pag inatake ako ngayon ng P T S D, ah, patay tong Shehyee dito. Wala akong ititira. Miski isang ongkiko, unti-unti kayong malalagas parang pamilya Aquino. Babatiin ko yung nanay mo ng magandang gabi, Maria Luisa. Sakto yung bahay niyo hindi nakakandado. Gigilitan ko siya sa may lababo habang naglilinis siya ng plato. Sasaksain ko ng maraming beses sa tiyan, likod, binte, tsaka braso para mas marami akong butas na papasukan kapag tinitigasan na ako. Wala akong pake! Wala akong pake! Kahit may batang umiiyak pa, tatalsikan ko pa yan ng tamod parang ginawa ni Tekla sa anak niya. Gusto, gusto niyo bang malaman kung paano tumatakbo yung sex life ko? Pakibinyagan na nyo na yung bata na mahugasan na yung flashlight ko. Wala akong pake, di ako makikinig sa kung ano man subalit bagamat at datapwat. Ginagawa ko ito mag-isa ng walang halong kasabwat. Tututukan ko pa yung asawa mo ng matalim na panaksak. Mamili ka, papatayin ko to o kakantutin mo yung sarili mong anak. Pati yung kapatid mong si Moy, tsaka si Ann, sabay-sabay mabibiyak. Hindi ko to malilimutan dahil yung gamit ko itak. Ginagawa ko ang lahat ng to habang ako'y umiiyak katulad ng ginawa ko sa mga pamilya na pinatay ko sa Iraq. Wala akong pake. Kahit yung mga loyal fans ko ay nasusuka dahil wala naman tong pinagkaiba sa ginawa mo sa anak ni Fukuda. At pagkatapos nun, siguradong ikay matataranta. Magpapakita pa ako sa harap niya habang iniiyakan yung pamilya niyang nasalanta. Kahit pwedeng-pwede kitang patayin, wala pa rin akong gagawin sa kanya dahil mas masaya kapag nakita kong nagpapakamatay ka. And that's closed casket. Beyond recognition. Ayoko na ng mga tawanan. Sawa na ako sa ganyang feeling. Yung komedyante na persona, hindi ko na yan mithiin 'cause I have lived long enough to see myself become a villain. Ano? Ano? Lumampas na ako ng linya. Ito ba yung gusto nyong anyo? Ang nakakatakot nga lang dyan, ito na yung totoong ako. Ako na nagpakont- ako na nagpakontrabida dahil di mo maayos na nagampanan yung papel na yan at ikaw na yung ginagawa kong bida nang malaman mo kung gaano yan kasarap sa pakiramdam.
Sadyang hindi ko na alam kung ano yung tama at mali. Sinusulit ko na lamang yung bawat sandali. Binidyuhan ko pa lahat ng pangyayari para may remembrance akong matabi at para meron akong pagjajakulan kapag hindi ako makatulog sa gabi. Yan yung estilo mo. Ginawa lang kitang ehemplo mula sa marumi mong utak at bunganga na walang preno. Kung pagiging kupal na imahe, yung nais mong masemento, pwes mamamatay ka ng bastos na walang makukuha na respeto. Bate lang po, kung may magre-react man dyan sa mga bara kong nilatag, panoorin nyo mamaya sa judging kung paano magre-react si Sayad. Kung tingin mo hindi to magkakatotoo, pwes puking ina mo. Alam mong pwedeng pwede itong mangyari kasi taga-Q C lang kayo. Kung ayaw mong magkatotoo yung skema ko, pwes pakinggan mo ko. I-lock mo lagi yung pintuan nyo sa room seven oh six, seventh floor, building four one two ng Amariles Condo.
Main, uh, main event. Oh, shit, man. Um, E J Power versus Shehyee. Yun, pagpasok pa lang ng, uh, nung nakita pa lang natin yung line-up, parang alam na agad natin na dark humor yung mangyayari. Ganun, ganon. Ang nangyari, ganun nga yung nangyari. Parang sabi ko dun sa isang interview na kung sino yung, kung sino, kung gaano nila kaganda sasabihin sa isa't isa na magpakamatay ka. Parang ganun ka, ka-dark yung mga mangyayari. Pero, tangina, yung laban na to, man. Si Shehyee, may mga ganun siyang, may mga ganun siyang matitindi din ng mga banat. Tapos, ang ganda din kung paano niya na nakuha yung crowd umpisa pa lang. Attention! Angas nun, pag pinanood niyo yun sa video, gago, sobrang ganda nung kung paano niya nakuha yung crowd.
Pero, tang ina men, E J Power. Siguro kung may final form yung dark humor, putang ina, ewan ko kung, kung di ayun yung final form nung ganong klaseng E J Power. Demonyong E J Power. Kung di pa yun yung final form nun, hindi ko alam kung ano pang kaya niyang, kaya niya sabihin sa laban. Kaya, fuck, sobrang, sobrang solid. Sobrang gandang laban. Sobrang gandang laban para isara yung event. Sobrang brutal na mga palitan. Ang sasakit ng mga salita. Uh, parang, ayun, nag, parang gumawa kami ng live rea- reaction video ni Tito Shernan doon. <laughs> Magkatabi kami, nagre-react kami dalawa. Ganun, ganun. Uh, sobrang, sobrang solid nung laban na yun. Kikilabutan ka sa mga ano eh, sa mga sakit ng salita nila na binabato sa isa't isa. Na, um, ganun, parang ganun talaga katindi yung battle rap eh. Parang saluhin mo to lahat. Kasi nagdesisyon ka na pumasok dito, parang dapat, dapat tanggap mo yung mga masasabi sa'yo, ganun. Pero tangina, demonyo, demonyo si, si E J Power, man, sobrang halimaw. Um, parang pwede mo sabihin na P T S D form. Ayun yung E J Power P T S D form niya. Tangina, gagi, sobrang solid, nakakatakot yung mga banat niya.
Tama na! Tama na! O sige, laro na lang tayo ng bugtong. Subukan niyong sagutin. Ano itong cute na bagay na mas umiingay habang nag-i-spin? Si Ret? Eh di si Cray nung pinasok ko sa loob ng washing machine.